Gano'ng katagal na sa'yo ito, boss?
Yung tatay ko yan, ano eh. Buhay pa. Yan ang airgun niya pang ano sa ano.
O di, nasa ano na ito? Nasa 50, 40 taon?
Oh, meron. Meron 50.
40 years.
Baka 50 years siguro meron.
Hmm.
<laughs> Naririnig ko na.
Yun ang sinasabi ko. Ayun, ang boss, lumalakas, humihina. Nadali na kaya, boss?
Dali na yan, ikaw pa. Master!
Reject yung kanina eh.
Lakas. Ano ba alaga nyo?
Bibi, manok, mga sisiw, lahat yan, ubos yun.
Mm.
Makikita mo yun, 12. Sunod na araw yun, isa na lang, wala na. Hanggang wala na.
<laughs> Matakaw masyado yung pusa, ano?
Ay, nako.
Hindi. Ah.
Kung 10 lang na.
Hindi yan ah. Walang singaw, boss.
Wala na, okay.
Ngayon, kaya lang sumisingaw sa huli pag ubos na yung hangin. Kung pupunta ka ng isa, dalawa, tatlo, apat, kaya mahina yung hangin natin.
Isa. Dalawa.
Oh, walang singaw. Hindi. Kailangan, pag nakaputok dito, kahit pito man lang.
Kargahan ko na.
Ah. 1, 2, ano? Walang singaw.
Wala na.
Bagsak siguro yan.
Hindi. Basta lang nagkaroon ng ganyan.
LCD.
Yan, babagsak nga yan. Ba't babagsak yan?
Bagsak na.
Dapat na hari ah.
Oh, buong buo na. Good.
Buong buo na.
Nakabaril na ko ng
Meow, meow!
<laughs>
Para.
meow meow.
Meow, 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 meow.
Boss, magkano?